Hello, good morning. Ayan, four A M lumabas ako para bumili ng tosino. Nakita ko si Miming. Nag-aabang ang bibigay sa kanya dyan sa may karnihan. Buntis, wawa naman. Kaya tinawag ko, sabi ko, "Baby, gusto mo kumain?" Ayan, oh. Kumain siya, ang cute niya. Sobrang okay talaga pag lagi ako may dalang cat food. Kahit saan ako pumunta. Kasi anytime na may makita ako, ay uh, gutom na gutom siya, oh. Buntis kasi, nag-aabang, kawawa naman, nag-aabang siya ng magbibigay sa kanya. Nakatingala siya talaga sa karne. Ayan, oh.